Magandang hapon po sa lahat, lalo po sa ating mga taga-subaybay. Medyo talagang hapon na at tayo po ay nanggaling sa pinuntahan na ako. Pero yun nga, bigla pong tawag nung isa sa kasamahan ko po na tumutulong para sa spiritual at iba pang pangangailangan kay Risa May. Tayo po ay maghahatid ng konting biyaya na bigas. Dahil salamat po sa nagbigay ng rice cooker. Maraming po salamat. At bigas na lang po ang kulang na tayo po ay may kaunting dala. At doon po sa mga nagnanais po pong magbigay ng magbahagi, ay maraming pong salamat. At yun po, nawa patuloy ninyong suportahan, pakishare po para po makarating din sa mga taong may mabuting kalooban para po sana maipagamot na at mayroong tuloy-tuloy na gamot. Yan po, makikipasok tayo sa kanila. <clears throat> Hello, baby. Kamusta na kayo mag-ina? Aw, kumusta na ikaw? Kamusta na, Risa May? Ha? Nasa lagayan mo ng bigas? Ito, ah. Baka mga busyat ay. Ay, bubuksan. Lapo. Yan. Doon sa may mabuting kalooban po, yan, kami po, baka sa mga susunod, may madagdag po kayo. Akin pong ililipat at baka, yun. Dahil may mayainan po ako. <laughs> Ako, basta ang pagluluto mo naman. Ano po, yung rice cooker mo, ayos na. Ay, kadadala lang. Yan natin yan. Ikaw, baby. Hindi may iniwan ako mo. Ha? Kamusta man ang pakiramdam mo? Ha? Tuloy-tuloy pa. Pray lang din. Nadala ka na din sa center? Ano pa daw kailangan?
CT scan. Sino daw kayang yan po, kailangan po na maipa-CT scan. At medyo kailangan po yung pera. Kailangan pong mayroong pera para sa gastusin. Kung malilibre man po ang CT scan, ayun niya po yung mga gastusin ng sasama doon para maipa-CT scan. At patuloy po kami nananawagan para kay Riza May at para sa patuloy na paggaling niya at tuloy-tuloy din pong panalangin para po sa kay Riza May. Iya, may tinapay pala.
Mhm.
Ikaw ay naituwid mo naman, nakakalakad-lakad ka pa naman.
Nahihirapan.
Oh, nahihirapan. Yan. Tapos sa pagsasaing mo naman ay hindi na problema. Ano?
Mm.
Oh, ang problema na lang yung pansaing. Tapos may rice cooker na po.
Mm.
Ayan. Sa mga tao pong may mabuting kalooban, patuloy po kami nananawagan. Pero kailan daw ikaw ipapa-CT scan?
Eh, kung may pera na daw po.
Ayun po. Anong panawagan mo? Ikaw naman ang manawagan sa kanila.
Yeah.
Nahihiya. Nahihiya daw po. Kami po ay humihingi sa inyo ng tulong. Tapos, pakishare na lang din po at para makaabot sa mga tao may mabuting kalooban at mayroong kakayanan na tumulong. At yun lang po. Tuloy-tuloy po tayong nananawagan para po kay Riza May. Ito oh, si Tutoy ay paspas ang pagkain, ano? Ng, ano bugayan?
Kagigising.
Kagigising pala ito.